Five financial I Q ng mga mayayaman. Una is mag-focus sa cash flow. Ang mga mayayaman, para mas okay ang cash flow nila, nagfo-focus sila sa business and kung gagastos man sila, sinisigurado nila na investment din to na magbibigay sa kanila ng additional income. And then pangalawa, proteksyonan ang iyong asset. Ang mga mayayaman, naniniwala sila na ang insurance at healthcare ay investment. Para pag may financial loss, eh hindi talaga nila mararamdaman ito dahil na-transfer nila yung risk sa insurance company. And then pangatlo, i-monitor ang gastos kada buwan. Para may control tayo sa pera, ito ay kung natatrack natin yung ating mga expenses. Ganito ang ginagawa ng mga mayayaman, kaya meron silang financial reports every month. And pang-apat, mag-invest para may leverage ka sa pera. Importante, alam natin kung paano nga ba magtrabaho ang pera. Alamin natin kung paano mag-invest. Kagaya dito sa nakikita nating sample, kung ikaw ay nag-iipon lang sa zero point two five percent ang interest, may two point four six million ka lang kung nag-invest ka ng ten thousand monthly after twenty years. Pero kung natuto ka mag-invest, yung iyong pera, ang projection is eight point six five million. Ang laki ng difference, two million versus eight million. And of course, panglima, magbigay ng oras sa financial education. Pag tayo ay naintindihan natin kung paano ba mag-invest, ano ba yung value ng pag-build ng asset, mas ginagawa natin to at mas nagiging maingat tayo sa paghawak ng pera. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.